Nais ko po ibahagi ngayong gabi ang paksang tungkol sa gantimpala. Kadalasan, nagkakaroon tayo ng gantimpala kapag tayo nagwagi. Paano kung tayo natalo? Mayroon bang gantimpala? Sa larangan ng karera, ang kailangan dyan lakas, resistensya, husay ang puhunan upang makamit mo ang gantimpala. So lahat ng ensayo, gagawin mo. Iinom ka ng mga vitamina o mga pampalakas ng iyong katawan. Lahat ng lakas at lahat ng taktika ay gagawin mo upang makamit mo ang gantimpala. Pero nais kong ibahagi sa ating kalagitnaan ngayon ang gantimpalang hindi pinagsisikapan, kundi gantimpalang kaloob ng Diyos. At ito ay gantimpalang nakamit ni Haring David sa pamamagitan ng kanyang pagtakbo. Hindi pagtakbo sa pagkikipagpaligsahan, kundi pagtakbo upang iligtas ang buhay. Buksan natin ang ating mga Bible sa Psalms 18. Babasahin natin ang mga talata 20 to 24. 20 to 24. Ang sabi ni David sa kanyang awit, Psalms 18:20, "Ginantimpalaan ako ng Panginoon ayon sa aking katwiran. Ayon sa kalinisan ng aking mga kamay, ako'y kanyang ginantihan. Sapagkat ang mga daan ng Panginoon ay aking iningatan, at sa aking Diyos ay hindi humiwalay sa may kasamaan. Sapagkat lahat niyang mga batas ay nasa harapan ko, at ang kanyang mga tuntunin sa akin ay hindi ko inilayo. Ako'y walang dungis sa harapan niya, at iningatan ko ang aking sarili mula sa pagkakasala. Kaya ginantimpalaan ako ng Panginoon ayon sa aking katwiran, ayon sa kalinisan ng aking mga kamay sa kanya, sa kanya." Tayo manalangin. Opo, Panginoon, tignan namin, nawa ipakita niyo sa amin ang gantimpalang hindi po sa pakikipagpaligsahan, pagpapagalingan, kundi sa pag-iwas, pagtakbo upang maligtas ang buhay. Nawa, ito'y makita namin sa gabing ito mula sa inyong salita. Aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus.
Alam natin, ang gantimpalang tinanggap ni David ay ang bayang Israel. Siya ang naghari. Naging hari siya sa bayan ng Israel. Hindi siya nakikipagpaligsahan sa galing, sa tapang, sa husay, kundi siya nakipagpaligsahan sa pagtakbo upang iiwas ang kanyang buhay. Siya ay nakipagpaligsahan na magdusa upang makapagpatuloy siya sa paglilingkod sa Diyos. Siya ay nagpakumbaba upang kahabagan ng Diyos. At sinabi niya sa kanyang salita, ginantimpalaan siya ng Panginoon. Now, anong mga paraan ginamit ni David dito upang siya ay makatanggap ng gantimpala sa Diyos? Mayroong tatlo. Una, natanggap ni David ang gantimpala ng Diyos, pagiging hari sa bayan Israel. Una, dahil ito'y pinanatili niya ang kanyang katwiran. Napakaganda pong tayo makatanggap ng gantimpala na hindi tayo nakikipagbuno, kundi ang ating ginagawa ay panatilihin ang ating katwiran. Sabi ni David sa verse 20 and 24, ginantimpalaan ako ng Panginoon ayon sa aking katwiran, ayon sa kalinisan ng aking mga kamay, ako'y kanyang ginantihan. Verse 24, inulit niya. Kaya ginantimpalaan ako ng Panginoon ayon sa aking katwiran, ayon sa kalinisan ng aking mga kamay sa kanyang harapan. Now, ginantimpalaan si David ng Panginoon, hindi dahil sa kanyang galing, hindi dahil sa kanyang husay, hindi sa kanyang katalinuhan, kundi ginantimpalaan siya ayon sa ginawa ni David na dalawang bagay. Una, pinanatili niya ang kanyang katwiran. Alam natin ang konteksto rito, hinahabol siya ni Saul. Gusto siyang patayin. May mga pagkakataon na si David maaaring gumanti, maaaring magsalita, maaaring magpaliwanag, pero hindi niya isinuko ang kanyang buhay na mayroon siyang pagpapaliwanag na mayroong paghiganti, kundi siya'y nanatili sa kanyang katwiran. Ikalawa, pinanatili niya ang kalinisan sa kanyang kamay. Hindi siya gumawa ng hakbang na masunod kung ano yung dinidikta ng kanyang puso, na mayroon siyang sakit na loob o mayroon siyang hinanakit. Hindi niya ginamit ang kanyang kamay sa anumang bagay upang gumawa ng hiwalay sa katwiran. At yan ang dapat nating tularan. Kung minsan, kailangan nating umiwas, tumakbo. Di ba rin tawagin tayong talunan kung tayo naman ay nananatili sa katwiran?
Yun ang mas mahalaga sa Diyos. Kaya nga, siya'y pinantimpalaan ng Panginoon dahil siya'y nanatili sa kanyang katuwiran. Ikalawa, pinanatili ni David ang kanyang pagkamasunurin. Kaya siya ginantimpalaan ng Panginoon nung kaharian ng Diyos. Siya yung ikalawa sumunod na hari dahil siya ay nasubukan sa kanyang pagkamasunurin. Verse 21 and 22. Sapagkat ang mga daan ng Panginoon ay aking iningatan. At ang aking Diyos hindi humiwalay na may kasamaan. Sapagkat lahat niyang mga batas ay nasa harapan ko, at ang kanyang mga tuntunin sa akin hindi ko inilayo. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa kanyang kalungkutan dahil sa matitinding mga plano ng kanyang kaaway, hindi gumawa si David ng paghakbang kundi nanatili siyang masunurin sa mga daan ng Panginoon. Ang sabi niya rito, iningatan ko ang mga daan ng Panginoon. Ibig sabihin, ayaw niyang humiwalay sa daan. Ito ang liwanag, ayaw niyang kumanan, ayaw niyang kumaliwa, kahit maliit na liwanag, doon sa liwanag, lumalakad yung daan ng Panginoon. Ito ang sabi, basahin natin yung pangsulat niya sa Psalms 119, kung paano siyang nag-iingat sa daan ng Panginoon. Psalms 119 verse 33, ganito ang sabi niya, "Ituro mo sa akin, O Panginoon, ang daan ng iyong mga batas, at ito'y aking iingatan hanggang sa wakas." Kaya pala niya naiingatan ang kanyang sarili o nag-iingat siya sa daan ng Panginoon sapagkat hinihingi ni David na siya'y turuan sa mga daan ng Panginoon, sa kalooban ng Diyos. Hindi yung kalooban niya na mayroong sala, na mayroong kapaitan, kundi ang hinangad niya ay turuan siya ng daan ng Panginoon, sapagkat ang daan ng Panginoon ay matuwid. At hindi lamang yun, hiningi din niya na bigyan siya ng unawa sa salita ng Panginoon. Verse 34, bigyan mo ako ng pang-unawa upang aking maingatan ang kautusan mo at akin itong susundin ng buong puso. Alam niyo, kapag tayo ay nasusukol, nalalagay ang ating pangalan, ang ating karangalan, minsan lumihis tayo sa salita ng Panginoon. Dumadampi tayo. Kaya si David, nanatili siya sa daan ng Panginoon. At higit sa lahat doon, humingi siya ng unawa. Lord, bigyan mo ko ng unawa sa iyong mga salita upang maingatan ko ito, upang masunod ko ito, at hindi ako kumaliwa o kumanan. At hindi lang yun, 35 hanggang 37, hiningi niya lagi na dalhin siya rito sa kautusan.
Akayin mo ako sa lahat sa landas ng mga utos mo, sapagkat aking kinalulukuran ito. Bakit sinabi ni David, akayin mo ko? Sapagkat kadalasan sa atin na mayroong mga remaining sin, talagang tayo ay lumilihis. Mayroon tayong bukso ng ating damdamin na kailangan gawin ko ito. Pero si David, hinihingi niya na akayin. Hindi niya kaya. Minsan, di ba? Hindi natin kaya sa atin natin. Pero dahil ang Diyos ang hiningi natin ng lakas, sabi ni David, akayin mo. 36, ikiling mo ang aking puso sa iyong mga pagtoo. Ang puso natin mandaraya, Jeremiah 17:9. Walang makakaunawa. Sino nakakaunawa? Ang Diyos at ang Diyos lamang ang maaring magkiling ng ating puso. Ang sabi sa Proverbs 26 verse 1. Na kahit ang puso ng mga hari ay nasa kamay ng Panginoon. Lalo pang tayo mga mananampalataya, kailangan natin ang kamay ng Diyos sa puso natin ang siya maging ikiling sa kanyang kalooban. 37, ilayo mo ang aking mga mata sa pagtingin sa walang kabuluhan at bigyan mo ako ng buhay sa iyong mga daan. Minsan, di ba? Pagka may narinig tayo, hindi pwedeng hindi tayo lumingon eh. At kapag nakita natin may nagsasabi, mandidilat yung ating mata. <laughs> Pero sabi ni David, ikiling mo ang aking mga mata. Alisin niya. Nanatiling masunurin sa David. At sa ating text sa verse 21b, ang sabi niya, at sa ating Diyos hindi humiwalay na may kasamaan. Once na humiwalay tayo sa daan ng Panginoon at sa Diyos, tiyak gumagawa tayo ng kasamaan. Pagka hindi na tayo namumuhay doon sa salita ng Panginoon, tiyak gumagawa tayo ng ating sariling aksyon. At sabi ni David, hindi ako humiwalay sa Panginoon para gumawa ng kasamaan. Verse 22, sinabi ni David na unang-una, sapagkat lahat niyang mga batas ay nasa harapan ko. Ibig sabihin, sa matinding kalagayan ni David, na punong-puno siya ng kaguluhan, binobomba siya ng iba't ibang mga paninira sa kanya, pinanatili niya ang kanyang mga mata, ang kanyang mukha sa batas ng Panginoon, sa salita ng Diyos. Hindi niya ito nilayo. Lahat ng tuntunin, ang sabi rito, at ang kanyang mga tuntunin sa akin, hindi ko inilayo. Na alam ni David ang Joshua 1:8. Di ba? Ano yung Joshua 1:8? Do not let this book depart from your mouth. Meditate on it day and night. Upang ikaw ay maging successful. Yun ang ginawa ni David eh. Akala natin, magaling tayo sa mundong ito, doon tayo magsasucess, pero in the eyes of God, ang success natin Nakabatay sa ating obedience. Ginantimpalaan ako, testimony ni David dito sa verse 20 and 24, ginantimpalaan ako ng Diyos. Bakit? Pinanatili niya ang kanyang sarili sa katwiran. Ikalawa, pinanatili niya ang kanyang sarili sa pagkamasunurin sa salita ng Panginoon. At ikatlo, at higit sa lahat, pinanatili niya ang kanyang sarili sa kabanalan. Verse 23. Ako'y walang dungis sa harapan niya at iningatan ko ang aking sarili mula sa pagkakasala. Wow. Kaya natin ito. Magagawa natin ito. Pagpasensyahan na natin. <laughs> Pagpasensyahan natin. Ang sabi niya, wala siyang dungis sa harapan ng Diyos. Yung harapan dyan sa Hebrew is panim. Meaning to say, in the face of God. Mismo sa mukha ng Diyos, walang dungis si David. Ang ibig sabihin, alam ni David na saan man siya magpunta, sabi niya sa Psalm 139, pumunta man ako sa taas, nandun ka, punta man ako sa hukay, nandun ka, punta man ako sa karagatan, nandun ka. Proverbs, sabi ni Solomon, Proverbs 15:3, ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat panig, sa masama at sa mabuti ay nagmamasid. Alam ng David na nagmamasid ang Diyos sa kanya, kaya sabi niya, wala siyang dungis sa mukha ng Diyos. Bakit? Well, iningatan niya ang kanyang sarili sa pagkakasala. Ayaw niyang magkasala. Napakadali pong gumawa ng kasalanan. Diba? Pag sinaktan ka ng salita, gantihin mo lang na mas mabigat. Lagyan mo ng U, P, A. Napakadali nun eh. Kasi hingi mo ng patawad mamaya-maya. Sorry, sorry. You have committed sin already. Sabi doon sa Bible, kay Jesus Christ, kung kayo'y tumawag, pagbanggit sa iyong kapatid na ulol ka, eh papuntang ano ka? Sa hukuman. Siya pagraka, yan yung PUTA. Pagraka, impyerno ka. Sasabihin natin, madali naman humingi ng forgiveness. Napakadali pong magkasala talaga. Kapag ikaw ay minamaltrato, ikaw ay nilalabas. Pero si David, sabi niya, walang dungis siya sa harapan ng mukha ng Diyos. At hindi lang yun, iningatan niya ang kanyang sarili mula sa pagkakasala. Sabi di ba? At iningatan ko ang aking sarili. Kaya ba natin ingatan ang ating sarili? Alam natin ang Diyos lang ang makakapagtigil sa atin, pero responsibilidad pa natin ingatan ang ating sarili. Kaya natin ingatan, kaya naman natin eh. Kung ayaw natin magkasala, pwede naman eh, di ba? By the grace of God. Pwede naman tayo magpagsalita. Pwede naman tayo manahimik lang.
Alam ko may mga malaking patotoo tayo at this time, at this moment. Kailangan natin ito. Kailangan manahimik tayo. Kaya sagot ni David, verse 20 and 24, ginantihan ako ng Panginoon. Ayon sa aking katwiran, ayon sa kalinisan ng aking mga kamay, ako'y kanyang ginantihan. Pero sa 24, may kaiba na. Sabi niya, kaya ginantihan ako ng Panginoon ayon sa aking katwiran, ayon sa kalinisan ng aking kamay, sa kanyang harapan, sa kanyang mukha. Talagang kitang-kita na saksi ko ang Diyos, hindi ako gumawa ng kasamaan. Ang sinasabi ni David. Dalawang principle ko rito ang lumalabas. Unang-una, yung principles of sowing and reaping. Kung anong tinanim mo, siya mong aanihin. Si David, nagtanim siya ng katwiran. Nagtanim siya ng pagkamasunurin. At nagtanim siya ng kabanalan. Ano inani ni David? Reward from God. Gantimpala. Second principles is cause and effects. Kung anong ginawa mo, asahan mo. Yun din ang consequence. Kaya sabi sa Numbers 32 verse 23, be sure your sin will find you out. Kung mayroon kang ginawang dahilan, asahan mo. Yun ang effect. Yun ang consequence. Tularan natin siya. Tularan natin siya. So, sa ating pagtatapos, tatlong paalala. Una, panatilihin natin ang ating mga sarili sa katwiran. Sa katwiran. Huwag tayong humigit sa nararapat. Huwag tayong mag-isip. Huwag tayong magsalita ng humigit. Dapat dumating sa iyo, pagdating sa iyo ng mga kasiraan, mga paratang, mga panghuhusga, imbes tayo mag-react ng masama, huwag tayong humiwalay sa Diyos. Huwag tayong humiwalay sa Diyos. Para hindi tayo magawa ng kasamaan. At ikalawa, yung araw dito, sinabi David nais niyang sundin ang mga daan ng Panginoon. Ibuhos natin ang ating sarili sa pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos. Imbes na mag-isip tayo, paano ko gaganti, paano ko sabihin, paano ganyan, eh doon natin ibulay ang ating isipan sa salita ng Panginoon. Ang sabi nga sa Psalms 107 verse 20, ang sabi nga sa Psalms 107 verse 20, ang sabi, isinugo niya ng Diyos ang kanyang salita at pinagaling sila, iniligtas niya sila sa kapahamakan. Kaya nga mayroon tayong salita ng Diyos eh. Ginawa ng Diyos sa atin para tayo'y maligtas sa anumang mga kasalanan at kapahamakan. So, ibuhos natin ating sarili. Ito yung time, wala na tayong magtatakbuhan eh. Sabi mo kay Mama kanina, saan ako pupunta? Wala pupuntahan. Kay dito.
Sa Panginoon lang talaga.
Amen.
Nagpapasalamat ako sa inyo. Nandiyan kayo kaya dumadaan natin iba't ibang problema. Natuto tayo ng mga leksyon. At ang leksyon na natutunan natin talaga ito'y nagpapatibay sa atin. Nagpapago.
Amen.
Diba? Magkaroon tayo ng wisdom through trial and error. Pero once we obey the word of God, hindi na kailangan mag-try and error. Sapagkat ito is perfect na.
Amen.
Proven. Ito talaga, di ba? Proven seven times. Kaya nga, ikalawa, i-boost natin ang ating sarili sa salita ng Diyos. Kailangan natin talaga magbasa. Magbasa, magbasa. Alamin natin kalooban. Then, thirdly, ingatan ang ating sarili na kumagat sa lahat ng hamon upang gumawa ng maling hakbang. Maraming hamon, mga kapatid. Panatilihin natin matibay ang iglesia ng Panginoon. Inaamin ko ako'y maraming nagawang kasalanan. Maaaring tama yung sinabi na matigas talaga ako, mahirap ako kausapin. Inamin ko yun. Pero ngayon, I have learned my lesson. So, huwag tayo kumagat. Kundi panalangin natin, mapanatili ang tatlong bagay na ito. Katwiran, pagkamasunurin, kabanalan. Tayo na. Opo, Panginoon, saan kami tatakbo sa oras ng mga kagalitan? Bawat sandalan namin, Lord, ay tulad lamang ng isang dingding na sawali, maaaring matumba. Kaya lamang ang aming loob, kailanman hindi gagalaw, tibay, maasahan. Maaari kaming sumilong sa inyo anumang oras, anumang sandali, at mayroong katiyakan na kami ay inyong tatanggapin. Kaya tulungan niyo kami, Panginoon, sa mabigat naming pagsubok dumating sa buhay bilang tao ninyo, bilang iglesia. Na nawa, manatili kami sa katwiran, pagkamasunurin sa inyo, at sa aming pananampalataya. Paglayo sa inyo. In Jesus' name.